Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril 14, 2025. Ngayong araw ng Abril 14, hayaan mong gabayan ng enerhiya ng ika-17 araw ng buwan ang iyong mga iniisip. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang tuklasin ang mga misteryo ng iyong sensualidad at binibigyan ka ng pagkakataong kumonekta sa mga mas malalim na aspeto ng iyong sarili. Ito ay isang magandang pagkakataon upang maglaan ng oras para mapansin ang iyong mga damdamin at pagnanasa na maaaring may kinalaman sa mga relasyon o ang iyong pangangailangan na protektahan ang mga mahal mo sa buhay. Ang pagsulyap sa iyong nararamdaman ay magbubukas sa iyo ng isang bagong pananaw sa iyong kaligayahan at mga hangarin. Habang tinatahak mo ang mga hamon ng araw, maglaan ng sandali upang mag-reflect sa kung paanong ang mga nakatagong damdamin ng galit o pagtatanggol ay maaaring makaapekto sa iyong realidad. Alam mong may kalakasan ka sa iyong katalinuhan at karanasan, kaya't mas pinipili mong magsalita at magpasya sa mas maingat na paraan. Ngunit ngayong araw, hinihikayat kita na maging mas malambot sa iyong pananaw at galaw. Pagtanggap sa mga bagong karanasan ay maaaring magdala ng mga oportunidad na hindi mo pa naisip. Habang lumalawak ang iyong mga pananaw, makikita mo ang mas maraming posibilidad na magbibigay sa iyo ng mas malaking kaligayahan at tagumpay. Ang impluwensya ng buwan ay nagsusulong ng isang makapangyarihang pagbabago na nag-uudyok sa iyo na ipahayag ang iyong mga pasyon at kahinaan. Marahil ay mapansin mo na kapag ikaw ay kumonekta ng tapat sa iba, mas lalalim ang iyong mga relasyon at nagiging mas matibay ang mga ugnayan. Kung nais mong maging mas maligaya, alamin na ang pagpapahayag ng iyong tunay na nararamdaman ay magdudulot ng mga relasyon na mas makulay at magaan. Ang pagiging bukas sa iyong mga kahinaan at pagpapakita ng malasakit ay makakatulong sa iyo upang mas maunawaan ang iba at ang iyong sarili. Ngayong araw, maglaan ng oras upang mag-isip at mag-reflect sa mga bagay na maaaring magbigay sa iyo ng kaligayahan.
Huwag matakot na magsimula ng mga bagong karanasan at magpahayag ng iyong mga tunay na nararamdaman. Sa paggawa nito, matutulungan ka nitong mapabuti ang iyong mga relasyon at mabigyan ng bagong damdamin ng kagalakan. Ipinapaalala sa iyo ng araw na ito na ang pagtanggap sa iyong mga kahinaan ay hindi nangangahulugang kahinaan, kundi isang hakbang patungo sa mas malalim na koneksyon at mas mataas na antas ng kasiyahan sa iyong buhay. Habang ang araw ay naglalakbay, magbukas ng puso para sa mga posibilidad na darating. Ang pagpasok sa mga hindi pamilyar na karanasan ay maaaring magdala ng parehong kasiyahan at paglago. Maaaring makita mo na ang iyong mga hangarin ay nagbabago, at ang iyong mga inaasahan ay napapalitan ng mas mataas na antas ng pananaw. Ang mga bagong karanasan ay maaaring magdala ng kasiyahan na magbibigay sa iyo ng sigla at lakas upang patuloy na maglakbay sa iyong landas. Huwag matakot na yakapin ang mga bagong hamon na dadating, sa halip, maging bukas at tanggapin ang mga bagong oportunidad na nagmumula sa mga ito. Ang mga pagbabago na ito ay magdadala ng mas maraming kagalakan sa iyong buhay at magbubukas ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay rosas, isang kulay na sumasagisag sa pagmamahal, pagninilay, at pagkasensual. Ang rosas ay makakatulong sa iyo na magpatahimik ng iyong isipan at magbukas ng iyong puso sa mga bagong karanasan. Ang maswerteng numero mo ay 42 at 31. Kung makita mo ang mga numerong ito, ito ay senyales na ikaw ay nasa tamang landas at may malaking oportunidad na naghihintay sa iyo. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang maglaan ng oras para magnilay, magnasa, at mag-explore ng mga bagong ideya o relasyon na magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Ang pinakamahalagang payo para sa iyo ngayon ay ito: lumikha ka ng balanseng buhay na kinikilala ang iyong pangangailangan para sa proteksyon, ngunit binibigyan ng espasyo ang mga bagong posibilidad at karanasan. Huwag mong hayaang ang iyong pagiging protektibo ay magtakda ng mga limitasyon sa iyong sariling kaligayahan. Matutunan mong yakapin ang mga bagong pagkakataon at maging bukas sa pagbabago. Ikaw ay may kakayahang magdala ng positibong epekto sa buhay ng iba, kaya't huwag matakot na magpakita ng pagmamahal at malasakit. Ang pagpapahayag ng iyong sarili ay magbibigay sa iyo ng mas maraming kaligayahan at magpapalawak sa iyong kakayahang magtagumpay. Huwag kalimutan na ang mga hindi inaasahang kagalakan ay madalas na dumarating mula sa mga hindi inaasahang karanasan. Ipinapaalala ng araw na ito sa iyo na ang pag-unawa at paggalang sa iyong mga nararamdaman ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba.
Sa pagtatapos ng araw na ito, magpasalamat sa mga pagkakataon na dumating at sa mga bagong karanasan na natutunan mo. Maging bukas sa mga darating pang posibilidad at magtiwala sa iyong kakayahan na magtagumpay. Isara ang araw na may damdamin ng pasasalamat at pag-asa para sa mas magaan at mas masayang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.